At ayan, isang mapagpalang umaga ulit mga kamarites. Tayo ay magluluto ng pansit. Meron tayo dito, ayan, hahaluan ko siya ng siling red fair para medyo maanghang. Sibuyas, then yan, celery, carrots, yan. Tsaka repolyo. Then, ito yung ating bihon. Bihon ang ilalagay ko sa aking pansit. Ah, sotanghon, I mean. Masarap kasi siya mga kamarites. Nasubukan ko na siya one time. Okay naman. Ayan ang ating oyster and then toyo. And then kung napapansin nyo, ayan, meron tayong pinakulong dahon ng bayabas dahil namamaga ang ating pagmumuka. Ayan, buksan na muna natin ang ating kalan para tayo ay makapaggisa. Tanggalin lang natin ang ating electric fan mga kamarites. Igigisa lang natin ang bawang sibuyas. <clears throat> Parang hindi pa siya ganong malambot. Nagbago kasi ako ng sotanghon na gagamitin guys. Ang, ang gagamitin ko ngayon is yung primera. Primerang sotanghon. Binabad ko lang siya sa tubig. Igisa na natin ang ating bawang sibuyas. Parang naparami tayo ng mantika guys. Parang bigla akong naging kasosyo ng ano, oil factory. Ayan. Ayan, nagisa na natin ang ating bawang sibuyas. Ilagay na natin ang ating carrots, then sayote, at saka yung, ang tawag dito, celery.
Medyo makirot ang ating ipin na kamarites. Kaya ang energy natin ay medyo low. Pero kailangang i-high. Ayan, at habang sinusutay natin ang ating gulay, lalagyan siya, lalagyan natin siya ng konting mga, mga, mga tubig. <laughs> Daming tubig ah. Lalagyan natin siya ng konting tubig, kamarites, kasi parang yung bihon niya ano, parang kailangan ng... Guys, tignan nyo, may naiwan pang buo. <laughs> Huhuli natin ang ating cabbage. Maglalagay na tayo ng paminta, syempre. Yan. Okay na yan, guys. Then, halu-haluin. Maglagay na rin tayo ng, kasi lalagyan natin siya ng sabaw, konting sabaw. Maglagay na rin tayo ng konting oyster. Yan, okay na yan siya. Okay na yan, okay na. Maglalagay pa kasi tayo ng toyo. Babawasan ko yung konting toyo ko. Ayan, itataas muna natin ang ating paraphernalia here. Then, lagyan natin ng konting toyo para mabawasan ang aking toyo.
Ayan guys, then lalagyan natin siya ng konting tubig. Ayan, okay na yan. Pabayaan lang natin siyang kumulo there. Masarap guys. Lasang pansit. Lutuin lang natin ng konti yung gulay natin kasi nga hindi ko mangunguya at aking at ang aking bagang ay napakasakit. Yan. Pakuluin lang natin. Ayan at ang ating bihon. Ito. Yan, bayaan lang muna natin siya dyan ng konti. At ayan, ilagay na natin ang ating cabbage. Mas marami pa yung gulay natin, guys. At ayan, ilalagay na natin ang ating pansit, pansitan. Ayan siya, guys. Halu-haluin. Parang kulang siya sa toyo, guys. Bawasan ko pa ulit ang aking toyo.
Pero yung sa ilalim niya, okay na. So, kailangan nating halu-haluin. Kasi may parte pang white. Gulay talaga yung pinansit ko dito, guys. Hindi yung pansit. Mas marami pa yung gulay. Hinaan natin ang ating apoy. Kamusta na kaya yung alat niya? Pansit na puro gulay. Ayan, at titikman na natin ang ating parang matabang siya, guys. Dinagdagan ko lang ng konting toyo. Naninipa yung paminta niya. Ang kaibahan lang nito sa totoong ginagawang pansit, hindi siya sumasama sa gulay. <laughs> At ayan ang ating finished product. Bye for now.